Yes man, mayong bungkag, mayong adlaw dahil sa atong tanan, no. Support to this video, mga koy. It's been a long time jud nga wala ta naka-upload og long form video diri sa ako ang Facebook page. Yes man, mga koys, mo nagsubra one month jud ta wala naka-upload diri. Ay medyo na busy man gud ta gud. Wala pud time maglaag-laag. So pero karong adlaw naka-timing jud ta kay makalaag jud tag bukid ani. So kay gimingaw jud tag adventure ani, gimingaw ta og nature trippings. So for today's video, it's another adventure na pud ta ani. Mani. So karong adlaw kauban gyapon nato ang mga solid na tropa, si Nardong Putik Vlog, o tanawan ninyo, nagpasan jud sa galon nga petong buata. <laughs>
Kay dugay ta way nakalaag-laag pod. Ay, mabackground na ako. Ah, di ba? Goods kayo. Ako si Nardong Putik oh. Kaya pa. <laughs> Pasaan siya mga gulon, mga koys, grabe.
So medyo gihanga ko jud ate pasaka og bukid ani kay medyo dugay-dugay na pud ta wala kasasaka og bukid. Tapos naning gisakaan na mo perti pa yung batalida.
Koys. Kay murag this adventure pa man. Nardong Putik, mga koys. Tanawa, grabe kakusgan oh. Ha, namin din banda sa may tuktok na. Pero maglayo pa. Eh. Ah. Ay sila oh. Ah. Ah.
To, gilay. To, napay.
Alright guys. Lapit na sa tuktok. Lamig na kay murag lamig na ang hangin diri. <laughs>
Dasma na.
Nardong Putik, mga koys, dasma na. Murag gamay na lang jud. Yung last kay mga kugon, matunok ta sa mga kugon.
Perting haka lagi, mga koys, gitanggal lang jud nako akong tsinilas kay perting kilid kayo ni amo ang giadtoan diri banda. So diri banda, mga koys, medyo lapit na jud may maabot ani. Ug nice na pud kayo ang view diri banda. Kini day nga area among adtuan, mga koys, kay area ni nila Ricky Malida. O shout out ay kay Ricky Malida dira, no. Diri lang po ni banda sa amo ang lugar sa Purok Mambusong to Cebuano Tupi, South Cotabato. Ug medyo nice na kayo ang view diri dapita kay puro mga fern nang ara diri. Og medyo naabot na mi diri sa may babaw niya banda. Og diri banda, mga koys, diri na may mangitag spot. Diri na namo i-plaster amo ang tent ani. Nice kayo ang spot diri kay overlooking jud kayo siya. O tan-awan ninyo, klaro kayo ang mga kabundukan, o di ba?
Oh, sa panga good morning mga koys. So naa na gid mi diri karon sa may kuan. Sa may tuktok na mi diri sa bundok. <laughs> So, ato, tanawan niyo sa likod ko. Tanawa mga bukid. So medyo dugay-dugay na gid ta wala kalaag-laag ba. So karon rag adventure lang pud ta karon mga koys. O di ba? Sa likod ko.
So diri banda mga koys, diri na namo ang napili namo nga lugar nga perfect spot kaayo. Diri naman namo ibutang amo ang tent, ang trapal lang gud. So plaster na dayon na dira mga koys, o di ba? So simple lang kaya mo ang tripping sa ani, mangita mig nami nga spot gid diri magtambay-tambay, mag-chat-chat ginagmay ug relax-relax na pud mga koys.
Puro samad. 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 Ligid samad.
So tanawan nyo mga koys, nice kayo ang spot nga mo ang napili diri ah. So pagkahuman plaster sa ato ang tent na trapal mga koy, siyempre larga bula na dyan ani, plaster na po na ato ang lutuanan ani, mani. Siyempre natin mga balon, mga kargadang mga karne mga koys, kay siyempre magkilaw-kilaw punta ani diri o butangan din nato radish o di ba goods na kaayo.
Boy Vlog.
So kay naluto na ato ang kanon, naluto na pod ato ang sudan, mga koys. So pakals na jud ta ani, mga koys. O di ba? So tara, mangaon ta ninyo, mga koys.
Oy,
Maulan dito, maulan. Grabe pa Sa New Zealand, New Zealand.
Mga koys.
Sa kay Ricky Hideout.
Ang ina among payag namon, mga palido na ni karon.
Lupad-lupad na mo payag.
Lupad-lupad na mga payag.
Lupad-lupad na mo payag.
So mga gamit namin baka mabasa.
Lupad-lupad na mo payag. Lupad-lupad.
Oh my God. Hey.
Wow, hindi na makita ang dalan. Asa tumagi ano niya?
Wala na, pags na tanan. Tangina, pags na.
Hindi na makita. Oh, nasunog na.
Thank you, Rami.
Wala wala wala. Oh, lupa na itong lupa. Final, wala final ano ni.
Isa pa nga koys. Nagibagyo na gid mi dire. <laughs> Ang payag namon, tanawan nyo.
Amo na kita siya. Paghapon. Ayun, oh. Kusog, oo. Ay, hindi makita ang ano.
Ang ano, wala na, basa na yung mga bag namin, men.
Ano yung bagano ko dyan? Dapat ano? Yung takore, hindi na na magamit.
<laughs> Wala kape.
Wala kape.
Tingin na. Grabe ang ano eh, wala. Grabe ang ulan. Nagaulan.
Bag.
Basa ang bag oh. Kinsa na bag? Atang ina.
Mo mo na.
Grabe ang ATM.
Wala man ka nag-ingon.
Bawa ang ATM ba? Ha? Hindi naman. Everyone. Sa mga koys. Bantayan lang namo ang among payag ba, malupad ang among payag.
So grabe perti jud sa amo kabasa tanan, mga koys. So diri lang sa taman ako ang video, mga koys, kay bas mabasa po niya ako ang cellphone na gina-video-video ron. So amping-amping mo. Mwah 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 mwah.